Pero sino, sino, Ang apostle na doktor. Ano? Look. Look. So, no, doctor. <laughs> <Ang> sagot ng <ka. laughs>

magtatanggal? Pag halimbawa, Sinigang. Mali yung ano yung mali, pariho, tatanggal, ano, adobo. adobo. Pariho, kami, adobo. Adobo. Pariho, pariho. Adobo kami dalawa. Adobo kayo. Adobo. O, oh, sige. Hindi kami sumagot. <laughs> adobo. kami sumagot. Tanda kami. Mali, pariho. Hindi namin narinig. Hindi namin narinig. na pariho. Hindi kami sumagot. Hindi namin narinig. Hindi malinaw. Oy, sagot niyo. Ano yung mga daywalak Wala ko? Oh, Hindi pa narinig. Ano Hindi mga mga narinig ko? Ano yung mga daywalak niya ko? Ano ko? Ano yung mga daywalak niya ko? Ano yung Di, di ang kita kapapuyo. <laughs> Oo, oh, oh, niluto nang baboy. Na... <laughs> ano Lutong sinigang na baboy na, na... <laughs> ano? Talo na talaga kami. <laughs> bigay Ano ang lutong baboy? 妈不是。<雨> <laughs>

gasang, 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 Panalo namin gasang, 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 gasang,